Paano maging security guard? Narito ang mga pangunahing hakbang at requirements para maging isang licensed security guard sa Pilipinas. Mahalaga na sundin ang proseso para maging lehitimo at kwalipikado sa propesyon. Una, pangkalahatang kwalipikasyon, basic requirements. Bago ka magsimula sa proseso, siguraduhin mo muna na pasok ka sa mga sumusunod na pamantayan. Edad, 21 hanggang 60 taong gulang. Citizenship, kailangang Filipino citizen. Edukasyon, hindi bababa sa high school graduate. Kalusugan, dapat physically at mentally fit. Pagkatao, walang criminal record at may magandang moral character. Taas, may ilang ahensya na may minimum height requirement, karaniwan ay 5 feet 2 inches para sa lalaki at 5 feet 0 inches para sa babae. Pangalawa, pagsasanay, training. Ang pinakaunang opisyal na hakbang ay ang pagkuha ng Pre-Licensing Training Course, PLTC, na kilala rin bilang Basic Security Guard Training Course. Accredited Training Center, mag-enroll sa isang training center na accredited ng Philippine National Police Supervisory Office for Security and Investigation Agencies, PNP SOSIA, at Technical Education and Skills Development Authority, TESDA. Duration, karaniwan, ang course na ito ay tumatagal ng 150 oras. Ano ang matututunan? Sakop ng training ang mga pangunahing kaalaman sa seguridad, mga batas at regulasyon, tamang paggamit ng kagamitan, at first aid. Pangatlo, pagkuha ng clearances at iba pang dokumento. Pagkatapos ng training, kailangan mong kumumpleto ng mga sumusunod na dokumento para sa iyong aplikasyon sa lisensya. NBI Clearance, Barangay Clearance, Police Clearance, Court Clearance, Neuropsychiatric Clearance, galing sa PNP Health Service, Drug Test Clearance, Training Certificate, galing sa iyong accredited training school, Birth Certificate, High School Diploma o Transcript of Records, SSS Number, kung wala pa. Pang-apat, pag-apply para sa security license. Kapag kumpleto na ang lahat ng requirements, pwede ka nang mag-apply para sa iyong License to Exercise Security Profession, LESP, sa PNP SOSIA. Ito ang magiging opisyal na katibayan na kwalipikado ka ng magtrabaho bilang isang sekyu.
Panglima, paghahanap ng trabaho. Matapos makuha ang iyong LESP, maaari ka nang mag-apply sa mga lehitimong security agency. Sila ang tutulong sa iyo na makahanap ng pwesto. Minsan, ang training centers at security agencies ay magkasama sa proseso, kaya minsan ay mas napapabilis ang pagkuha ng lisensya at paghahanap ng trabaho. Mahalagang maging maingat at tiyakin na ang kinakausap mo ay lehitimong ahensya o training center.